Nanay, pwede pong ikwento niyo sa akin kung paano po nangyari kahapon.
Hindi ko kasi alam kung anong pangyayari po. Nagbibidaan po kami dyan sa labas ng bandang alas kwatro yata.
Mm.
Yung kasama ko yung kumari ko dun eh. Ayun si ano.
Mm.
Nung pa, matapos ko magbibidahan, nagwalis siya. Sabi ko sa kanya, kumari parang mahal ng dustpan mo ka ako, pero hapon na ako, malapit na kami umuwi. Binigay niya sa akin, nagwalis ako sa harap. Nagwalis ako sa harap. Hindi ko alam na, siguro may tao na rito sa loob o ano pa. Pumasok ako sa, <laughs> nagwalis muna ako. Sinuli ko yung dustpan niya, pumasok ako sa loob. Di magtagal, kumari papalit nga ng ano, sa libo. Ganun po ang eh, tignan ko yung pera ko, eh, tignan ko po yung bag ko, wala na. Sabi ko, kumari, wala naman na yung bag ko kako. Ano, wala na, hindi, <laughs> nagkagulo-gulo na po kami rito. Hindi ko alam na.
Magkano po ang laman ng bag nyo? Ah,
Binenta ko po lahat pala, eh, may two hundred. Binenta ko lahat.
<clears throat> bakit po nagdadala kayo ng ganoong kalaking pera sa tindahan nyo?
Eh, kapapadala, pa, kapapadala lang po galing Bongabong yun, yung mga puhunan ko sa Bongabong na sibuyas. Unti-unti ko pong inuuli dito, kinukuha ko. Sabi ko sa kasama ko doon na, padala na kami ng pera. Hindi na, hindi na.
Ano po yun mga ibinayad sa inyo?
Hindi po, puhunan ko sa Bongabong. Puhunan ko po doon, may sibuyasan po kami doon.
Ah, nakapasok po dyan sa pa- pwesto mo, nanay?
Oo, oo, kasi ito pang sixty po, ayan yung kumari ko tawagin. May nararamdaman yung huling, malapit na po kami talagang uwi. May nararamdaman siya, mag-uusap kami na mayroon siya naramdaman na gumano sa pesto. Hindi niya alam kung sa pesto niya o sa pesto ko. Tinignan niya, lo, lo, ano, tumalikod siya, tapos sinarado niya yung pintuan niya, nakita ko. Tapos tinignan niya sa loob. Ay, hindi naman daw pala. Yung pala dito sa loob ng pesto ko pala yun. Kung sinabi niya sana na, kumatignan mo yung pesto mo para may kumakalantog, parang ganun sana. Eh, na, nahuli sana namin. Pero talaga meron daw ganyan talaga.
Wala man lang po ba nakakita dito sa ano na pumasok?
Wala po kasi sarado na po sila dito eh, sa likod.
Dito po ba sa lugar na to, wala po bang C C T V na nakalagay?
Wala po, sa isdaan lang po meron. Ako po kanina, sabi kasi nila wala, meron palang may two hundred thousand. Dito po, nung bago ako na, ano, dito ba, bago ako ma, ito meron akong parang ano, dalawang beses akong ano, sinisita eh. Dito po. Medyo matangkad po siya. Uma, ay boss, anong bibilin mo? Pag sinasabi ko pong boss, umalis na po.
Babae?
Lalaki po.
Lalaki.
Yung papansinin ko po yun, dalawang beses bago nangyari sa akin yun. Mamaya-maya mo, dyan na naman. Boss, ano bang bibilin mo? Kako na naman. Eh, umalis na naman po.
Yung lalaking yun, parating nakadungaw doon.
Yun, sinasabi ko po sa kanila. Oo.
Ano po yun? Taga, ah, tanda niyo po ang mukha.
Hindi ko po rin, hindi ko po rin kilala yun. Basta bago po mangyari yun, dalawang beses po akong ginaganyan. Ay, boss, anong bibilin mo kako? Lagi ko po sinisita yun.
Ano po yun?
Umaalis po.
Matanda? Bata?
Hindi ko naman po kasi, hindi ko pinapansin yun eh.
Anong nakalabas yan?
Basta ganyan po, ganyan.
Anong nakalabas na
Ngayon kasi, ayan si kumare ang ganda.
Paano? Ah, nailabas yung bag mo dyan sa loob?
Nailabas ko talaga. Nasa basket ko lang po yun. Palapit na pa kaming umuwi. Nakahanda na, nalagay ko na sa basket ko. Oh, dito po. Oh. Maganda po dito. Oh. Hmm. Ayan po. Ayan, malapit na kami umuwi dahil nagbalik na ko yung bag malaki na ano, andyan po.
Ah.
Pero may nararamdaman, may nararamdaman daw si kumari ko na parang may gumanya. Eh, maaari siguro matagal na dyan kasi kaya alis ko, sinasarado ko yan. Napadlakan ko pa nga po yung ano eh. Yung susi ko, makat pa ako dito. Paano ba ako makasasalisihan? Maaaring nakapasok na yun.
Nanay, maliban po doon sa pera na in-expect nyo na two hundred fifty thousand, ano pa po ang laman ng bag mo?
two hundred mahigit lang po. Ah, ano po yung, yung ano, hikaw ko, yung bracelet ko, tapos yung pintas namin mag-asawa.
Hindi nyo po.
Malaki nawawala sa akin. Kaya nga sabi ko dyan, ano, sabi ko, kumarka ko yung malas ko, hindi pasal. Ayan o sila. Sinabi nila.
Nagpa-blatter po ba kayo kahapon sa barangay, nanay?
Naka-blatter na po sa barangay, alam na nila doon.
Mm.
Ayan, Mareng, oh, linggo po, ayun o, si kumare ko. Ang ganda po ng pag-uusap namin dalawa.
Kailan po nangyari?
Linggo po ng hapon. Kaya nag-blatter kahapon ng sa pulis si, si, ano, si Pangulo. At ako naman nag-blatter ako sa barangay. Yun po talaga, bago ma ako maano, ang talaga yun.
Pag...
May nakit, may dalawa, may dalawang beses akong sinisilip dyan. Ganyan yun, ang galing nila eh. Parang bata ang mga inuutusan nila, no? Ang matatanda, ang naninigtik. Gaya ng sabi ko sa inyo na may naninilip dyan sa akin, dalawang beses ginawa. Pero hindi sila po ang papasok, parang may mga inutusan mga bata ganun. Kasi karamihan na po rito ngayon bata, dapat hindi naman sila pwedeng huliin o ano. Bawal ang pumasok na bata na magkakalat, naggagala-gala.
Oo.
Dapat po sana kung pwede, dahil bata. Pero bata po ang gumagawa, inutusan yung napapasok.
Apo.
Inutusan nila. Kaya imposible po yun.